48 pasahero an maswerteng narescue kan Philippine Coast Guard makalihis na tuminaob ang piglulunadan na motor bangka sa katubigan sakop kan Peñafrancia, Claveria, Masbate, aga kan nakaaging Biyernes, Mayo 24. Napag-araman na pasiring kuta sa Masbate City an mga lunad kan motor bangka. Alagad tinamaan ini nin makukusog asin darakulang ukol rason kan pagtaob kaini. Sa impormasyon, alas 11 nin aga kan parehong aldaw kan makaresibe nin sumbong an Aroroy Municipal Disaster Risk Reduction Management Office dapit sa pagtaob kan nasambit na motor bangka na ipinaabot man tolos sa kaaraman kan PCG na marikas man na nagkondusir nin search operation.
Napag-alaman ko sa kasama namin na may isang siguro pasahero, parang teacher yata yon, na siya ang kaagad nakakontak dahil yung kanyang cellphone ay andun sa loob ng plastic. At saka nasa timing sila kasi nasa area na may signal.
Napag-araman na haros sarong oras na na nagpapataw-pataw an mga pasahero sa dagat antes na maisalbar. Tulong pasahero an tolos na pigdarara sa ospital para sa magkakanigong atensyong medikal. Sa inisyal na imbestigasyon, posible man daang overloading an kausa kan insidente. 34 sana kaya an pigdeklarang pasahero kan nasambit na lunadang pandagat, suhay sa bilang kan mga narescueng pasahero.
Bawal na 'to. So, hindi na po pwede gamitin yung mga motor bangka, mga de-motor na bangka, gawing passenger vessels kasi bawal yan sa batas. Sakali naman talagang andyan na yan, may pasahero na sila, make it sure siguro na una-una, lalo kung medyo masama ng panahon, katulad na nangyayari, mag-ano na, magsuot na ng mga life jacket ng pasahero.
Katakod kaini, nangapodan an otoridad na ibitaran ang pagbiyahe sa dagat orog na kun maraot ang panahon o pinagbabawal kan PAGASA huli sa maraot na panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.